O.f.w ka tulad ko, tapos hindi nagsuporta ang asawa mo, o di ba pamilya, okay lang yan, huwag ka nang magtaka, ganun talaga yan, komportable na kasi sila habang nasa ibang bansa ka, kung baga may inasahan kada bulan, may natatanggap galing sa'yo. Hindi ko lina lahat, pero kadalasan, yan ang nature sa tao. Gusto madali, bakit pa susuporta sa'yo kung kada bulan may darating na pera, hindi pa sila nagpakahirap, yang panamang ugali ng tao na ganyan, kahit malaki ipadala mo parati kulang, panay kapos, palagi hihirit ng dagdag, pag-alukin mo ng magnegosyo nako hindi aayaw tuwang-tuwa pa, pagbigay mo puhonan ilang bulan sabihin sa'yo na lagi. Kaya alam ko ang ganyan dahil nasubukan ko. Marami din sa mga kasama ko dito na ganyan ang ugali ng pamilya nila, kaya nasabi ko na normal lang. Ngayon anong dapat mong gawin? Madali lang yan, ipakita mo sa kanila na kahit walang suporta galing sa kanila, kayang-kaya sa sarili mo. Simulan mo na yang mga plano mo, pakita mo sa kanila. Pag makita nila nagporsige ka, yung plano mo nagawa muna, at hindi lang ang sweldo mo dito sa ibang bansa ang inaasahan mo. Maaari na susuportahan ka na nila, o hindi ba lalong lumala sila, kung noon hingin nila sa'yo motor lang at auto, baka ngayon eroplano na at barko, hahay buhay o.f.w talaga, yung karanasan ko masahol din. Inalok ko na magnegosyo ng bigas, hindi umayaw tuwang-tuwa pa, tinanggap agad ang puhonan. Masaya ako kasi naisip ko baka sakali lalago ang negosyo, hindi na ko babalik dito, mag-for good ako agad. Palagi ko siya tinanong tungkol sa negosyo, ang sabihin mahina, walang bumibili gaano, walang kabuhay-buhay ang sagot. Minsan nagagalit pa, kaya nakaisip ako. Sus, nagchat ako sa kaibigan ko nagtanong tungkol sa negosyo, alam ninyo anong sabi ng kaibigan ko? Sabi niya anong negosyo, nandoon sa Madyongan, nagblasa palagi, yung epanegosyo mo ng bigas, sa Madyonggi pang pohonan, baka malaki na ang ginansya, tanungin mo siya. Kaya pangbihira lang ang pamilya o asawa na susuporta sa'yo. At pag wala kang perang dala pag-uwi mo dahil sinusuporta mo sa kanila palagi, pinapadala kada bulan, galit pa sa'yo. Parang gusto kang pabalikin agad dito sa ibang bansa. Tapos hindi naman marunong sumuporta sa'yo, puro kabig lang ang pinaggagawa. Paano na lang kaya kung hihinto ka na dito manarbaho sa ibang bansa, tapos wala kang ipon? At ganyan ang ugali ng pamilya mo. Kaya mga tropa, huwag kalimutan magtira sa sarili natin. Mga tropa, sana itong munting video na ito, sana nakapulot tayo ng kaunting aral. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo, sana suportahan nyo ang munting channel ko, ang DENTOY TV sa pamagitan ng pagpindot sa subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa panunood ninyo, sa sunod ko namang upload ng video, mabuhay at bye bye.